So ayan, so magandang magandang araw sa mga ka-Shih Tzu natin. So ngayon ay March 5. Gumawa tayo ng video kasi nangako tayo dun sa mga ilang ka-Shih Tzu natin na sana magbigay naman daw tayo ng promo. So naisip ko, sige, bakit hindi? So ngayon March 5, March 7, March 6, March 7, 2 days tayo magbibigay ng promo. Parang 2 days sale. Ika nga. So, doon sa mga interesado na kumuha ng o mag-alaga ng Shih Tzu, so samantalahin nila na, ayun nga, bibigay tayo ng promo. So, ano ba yung mga ano natin, available natin ngayon? Ito nasa tabi ko yan. Ayan sila. Ito si ano, si Cream Cream. Yan, ito yung pero siguro dalawa lang ipapapromo natin, mga ka-Shih Tzu. So yung iba kasi dyan, ikikip ko, gagamitin ko. So para mapagbigyan yung mga ka-Shih Tzu natin. So sige, magbibigay tayo ng promo. Dalawa lang siguro ang kaya natin. So pakita ko. So, wala kasi ako lagay ng camera dito. So ito si Cream Cream. Tulog. Cream Cream. Ayan. Ayan, umakyat sila dyan. Kumi. Ayan. So yung mga anak dito na nakuha pala kahapon. So medyo magulo lang. So ayan sila. Puro male sila. Ayan. Okay. Ibababa natin sila. Isa-isa. Sino gusto mauna?
So kung napapansin nyo, hindi ako naglalagay ng tubig sa ano, yung ganito. Lalagyan ng tubig. Ito yung ginagamit ko para malinis, tsaka iwas sa mga bakterya. Tapos kung meron kayong mga sobrang ano, halimbawa vitamins sa bote, yung halimbawa ubos na. Halimbawa ganito. Halimbawa itong LCVit ubos na. Pwede nyong lagyan ng tubig to, tapos ilagay nyo sa inumin nila para hindi masayang, makatipid kayo. So yung mga stock ng gamot yan. Oh. Ang dami kapag ka nag-aalaga ka talaga, yan, yung mga stock yan. Magulo lang. So ito na. Ibaba natin sila. Okay, sige. Peso na natin. O, dito na kayo, dali. Pasuyo nga ako. So, ito, ipapakita natin sila isa-isa. So, ito munang isa. Yan. Yan, ito siya. So, mag-ano sila, 3 months. 3 months na ito. Yung presyo nito, i-message ko na lang kayo doon sa page kasi baka masilip tayo pag sinabi ko yung presyo dito. So, ito, male ito. At kung interesado kayo sa kanya, maliit lang ito, makapal lang yung balahibo. Message niya ako sa page. Tapos itong isa, apat yung ipapakita ko sa inyo, pero dalawa lang yung ibibigay natin. Kapag nakapili ng dalawa, okay na, yun na yun. So, hindi ko naman lahat sila ipapapromo. Kasi mag-iiwan ako ng isa o dalawa, pangkikip ko, gagamitin ko. So, ito, kung makita yung mukha, makita ba yung mukha sa ano? Tingin sa camera. Hindi makita. Ito, male din. Small size, makapal lang yung balahibo, kaya mukha siyang ano, mukha siyang malaki dito sa hawak ko. Yan. So, male. Tapos, ito yung isa. Yung presyo pala nila, ang original na presyo nila, ina-out namin sila ng 18,000. So, dahil ipinopromo natin sila, syempre, doon sa presyo na, syempre, matutuwa yung mga ka-Shih Tzu natin. Ito. Ito yung isa. Makulit eh. Yan. Lahat sila, wala silang problema sa pagkain. Yan. At ito yung last.
Oh, yeah. Ulit. Male din. So, bali apat na male to. Gagawin ko kasi pang stud yung isa or dalawa sa kanila. Kaya ikikip ko. So, paunahan lang kung makuha ninyo yung dalawa, yun lang ibibigay natin pa promo sa mga ka-Shih Tzu natin. Yan.
Verification, meron din naman po tayong may mekanismo to determine kung ang isang individual na tumatanggap ng social pension ay tumatanggap din po ng pensyon mula sa iba pang mga insurance companies.
Small size lang din to. Mukha lang siyang malaki kasi malapit sa camera. Okay. So, kung interesado sila, mag-message sila doon sa page. Okay.
So, again, i-report natin sa amin and we will conduct the necessary verification.
So, ipapapromo na rin natin to. Ah, ayaw, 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 ayaw doon sa inahin.
Maraming po ang latest tungkol sa universal social pension.
So, ayun mga ka-Shih Tzu. Ilan na kasi yung mga nag-message sa atin. Nung nakarang taon kasi, nagpa-promo tayo pero saglit lang. Hindi kasi pwedeng
Sabi nga ng di ba, mga meetings, ano po, ng mga audience.
hahabaan natin yung pa-promo natin. Mauubos yung mga tuta natin na pambenta. Ngayon, March 5 ngayon, 2 days lang tayo magbibigay ng promo.
Meron po mga
March 5, March 6, at saka March 7 lang tayo magbibigay ng promo.
seems to be
Pagkatapos noon, wala na po.
Additional
Kaya kung halimbawa may katapusan ng sweldo ninyo, pwede nyo ipa-reserve sa amin.
and to our initiative.
Tapos, kunin nyo na lang sa date na kaya nyo na silang kunin.
Of the government na Pangulo na
Ngayon, ang presyo, message kayo sa Sapporo PH at saka sagot nyo yung shipping.
ng mga
So, ayun.
On the part naman po kasi.